Hi guys! Ipapakita ko sa inyo kung paano magluto niyan. Sino nakaka-relate sa mga taga Middle East na OFW na napakatagal gawin yan? Ako ay nabubisit pag ako gumagawa niyan dahil napakatagal gawin. Ipapakita ko sa inyo kung paano ko ginagawa. Inalisan ko pala ng laman sa loob. Tapos, inalis ko yung laman. Meron talaga siyang pang-alis ng laman yan sa loob para butasan. Tapos, kasi dyan ilalagay yung akan na may giniling. Masarap naman siya. Yung kanin nila dito, lagkitan. Paborito niya ng amo ko. At lagi-lagi niyang pinapagawa sa akin tuwing may bisita. Tapos, maghanda lang ako dyan ng 2 kilong bigas. Tapos, hinalo ko na dyan yung giniling. Nilagyan ko lang ng seasoning na mga black pepper, tapos asin, tapos yung isang seasoning nila na ano ba tawag yan? Basta yun na yun. Tapos nilagyan ko siya ng Maggi, Knorr Maggi powder. Tapos nilagyan ko pala siya ng oil. Kailangan ang pwedeng ilagay niyo olive oil kung gusto niyo olive oil o pwede rin cooking oil. Pero ang nilagay ko dyan ay cooking oil. Pero olive oil talaga ang nilalagay namin dyan. Naubusan lang kami ng <clears throat> olive oil. Kaya cooking oil na lang ang inilagay ko. At meron nga akong <laughs> katulong dyan na makulit. <laughs> Assistance kung assistance baga. <laughs> O, diba? Tinuturuan ko siya kung paano gawin. Kararating lang yan, bago lang yung katulong na yan. Kaya tinuturuan ko siya. At napakahirap naman turuan. <laughs> Tapos, yung waraga na yan, ay yan pala ay dahon ng grapes. Maliliit yan dahon ng grapes. Tapos, diyan namin binabalot yung bigas na may giniling na tinimplahan. Yung iba, nilalagyan nila yan ng <clears throat> McDonald's. Ginigiling yung McDonald's. Tapos nilalagay dyan. Pero ako hindi ko na nilalagyan yan kasi ayaw ng amo ko. At ayan na nga, natapos na. Ayan na. Nilagyan ko lang siya ng kamatis sa ibabaw para hindi mawasak, sumabog yung dahon. Kasi pag kumukulo yan ay sumasabog yung dahon. Nilagyan ko lang siya ng kamatis para hindi siya sumabog. Tapos, nag-ano pala ako dyan ng, nagiling ako, nag-blend ako dyan ng kamatis. Binlend ko yung kamatis, tapos nilagay ko sa ibabaw. Tapos nilagyan ko ulit ng Knorr cubes powder. Tapos nilagay ko, sinabawan ko lang siya, sinabawan ko ng tubig na may timplada na.
<clears throat> Tapos yan tubig na yan, puno yan tubig na yan hanggang matapos yan ay magiging luto na. Pagkalipas ng 5 taon, ayan na nga, luto na. O diba, napakasarap ng aking ginawa. Alam niyo, saglit lang nila maubos yan kasi paborito nila yan. Kaso lang, napakahirap talagang gawin. Matrabaho, mabusisi, nakakabwisit at nakakangalay sa mga daliri. O diba, yung amo